Alas 6:30 ng umaga.
Mula sa FEBC Radio, narito ang bagong araw. Tunghayan ang mga pangyayari sa loob at labas ng bansa, pagkat bawat bagong araw ay isang bagong simula. Bagong araw, bagong balita. Narito ang iyong tagapagbalita.
Magandang umaga, araw tayo ng Huwebes at 7 ng Enero taong 2021 para sa Bagong Araw. Ito si Heidi Bernardo Sampang.
Bagong araw, bagong balita.
Pangunahin sa mga balita ngayon, AstraZeneca nag-apply na para sa EUA ng kanilang COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Biyaherong Pinay na tumungong Hong Kong na positibo sa bagong variant ng COVID-19 mula sa Cagayan ayon sa DOH. At Boracay at Palawan kabilang sa 25 best island beaches in the world. Ngayon sa detalye ng mga balita.
COVID-19 Watch.
Kinumpirma ni Food and Drug Administration or FDA Director General Eric Domingo na nag-apply na ang AstraZeneca ng Emergency Use Authorization o EUA para sa kanilang COVID-19 vaccine na ipapasok sa Pilipinas. Ayon sa FDA, sinisikap din nila na masimulan ang pagbabakuna sa bansa sa kalagitnaan ng taong kasalukuyan. Sa kabila nito, nilinaw ng FDA na kahit may bakuna na ay kailangan pa ring maging maingat ang publiko at sumunod sa minimum health protocols. Target ng Pilipinas na makabili ng 148 million doses ng COVID-19 vaccine mula sa 7 mga kumpanya para sa taong ito. Tinataya naman na 50 hanggang 70 milyon na mga Pilipino ang mababakunahan sa pagsapit ng katapusan ng taong ito.
COVID-19 Watch.
Sinimula na ng pamahalaan ang pakikipagnegosasyon sa 6 na COVID-19 vaccine makers ayon kay National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. Ang gobyerno ay may portfolio vaccines na ibig sabihin ay marami tayong pagkukuhanan ng bakuna sa iba't ibang mga manufacturer. Oras na maisapinal na ang negosasyon, maaaring makakuha ang bansa ng 148 million vaccine doses mula sa Novavax, AstraZeneca, Pfizer, Johnson & Johnson, Sinovac at Gamaleya. Maliban sa bilateral negotiations, sinabi ni Galvez na makatatanggap din ang 20% doses ng kabuang populasyon ng bansa ng bakuna o katumbas ng 22 milyong mga Pilipino sa pamamagitan ng COVAX facility.
COVID-19 Watch.
Sa ibang tampok na balita, nagtungo sa Cagayan Valley ang Pilipinong biyahero mula sa Pilipinas na nagpositibo sa bagong variant ng COVID-19 pagdating sa Hong Kong. Ayon sa Department of Health, batay sa report ng Hong Kong International Regulations, National Focal Point and Local Centers for Development, umalis ang 30 anyos na Pilipinang biyahero sa Cagayan Valley noong December 17. Nabatid na dumating ito sa Metro Manila noong December 18, kung saan isinailalim naman ito sa quarantine measures. Habang December 19 nang sumailalim ito sa RT-PCR test, kung saan nagnegatibo naman ito sa COVID-19, kung saan bumiyahe ito papuntang Hong Kong noong December 22 at agad na sumailalim sa panibagong quarantine. Enero 2 naman ang muli itong isinailalim sa panibagong swab testing kung saan nagpositibo na nga ito sa panibagong variant ng COVID-19. Sinabi rin ng DOH na nasa mabuting kalagayan naman ang pasyente at nagkasa na rin sila ng contact tracing upang matukoy ang mga nakasalamuha nito sa Cagayan at sa kanyang biyahe.
COVID-19 Watch.
Bumuo na ang Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases o IATF ng panel ng mga eksperto na magmamonitor sa bagong strain ng COVID-19. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire, na atasan na rin ang Technical Working Group na magbigay ng rekomendasyon sa IATF para sa tamang pagtugon hinggil sa nasabing bagong strain ng COVID-19. Ang nasabing panel ay kinabibilangan ni na Philippine Council for Health Research and Development Executive Director Jaime Montoya, Dr. Ana Ong Lim, Dr. Marisa Alejandria, Dr. Edsel Marie Salvania ng DOH Technical Advisory Group at ng ilan pang eksperto mula sa UP, RITM at Philippine Genome Center. Ang hakbang ng Technical Working Group ay alinsunod na rin sa direktiba ni Pangulong Duterte nitong December 26.
COVID-19 Watch.
Narito naman ang update sa ating COVID cases. Pumalo sa mahigit 1,000 ang bilang ng mga bagong kaso ng COVID-19 sa bansa. Sa ipinalabas na case bulletin ng DOH, 1,047 ang bagong kaso, kaya ang total cases ay 480,737. Naitala ang pinakamataas na bilang ng mga bagong kaso sa Davao City, sumunod ang Quezon City, Laguna, Bulacan at Cagayan de Oro. 22,690 o 4.7% naman ang active cases. 339 ang bilang ng mga bagong gumaling sa virus, kaya ang kabuuang recoveries ay 448,700 o 93.3%. 26 naman ang bilang ng mga bagong nasawi, kaya umabot na sa 9,347 o 1.94% ang total deaths na dulot ng pandemya.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Sa ibang dako, South Cotabato naghigpit laban sa bagong strain ng COVID-19. Narito ang report ni Jen Robles.
Mas hinigpitan ng provincial government ng South Cotabato ang pagtugon sa kaso ng COVID-19 at pagpatupad ng mga bagong patakaran at alintuntunin sa paglitaw ng bagong strain ng naturang virus. Ito ay para sa mga returning overseas Filipinos o ROFs at mga bisitang mga Pilipino mula sa ibang bansa. Sa pinalabas na Executive Order No. 66 ni Governor Nado Tamayo Jr., pinag-utos nito ang mas strikto na border control sa mga papasok na pasahero at mga travelers mula sa United Kingdom, Denmark, Ireland, Japan, Australia, Israel, the Netherlands, Hong Kong, Switzerland, France, Germany, Iceland, Italy, Lebanon, Singapore, Sweden, South Korea, South Africa, Canada at Spain dulot ng bagong uri ng COVID-19. Sasailalim aniya sa mahigpit na screening ang mga uuwi at kailangang sumailalim sa 14 na araw na quarantine sa mga government facility at maring ipinagbawal ang home quarantine. Epektibo ang naturang direktiba simula Enero 1 at manatiling hanggat hindi ito aalisin. Jen Robles, FEBC News, City of Koronadal.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Inihayag ng Department of Tourism na kabilang ang White Beach, Boracay at El Nido, Palawan sa 25 Best Island Beaches in the World 2020 Reader's Choice Awards list ng Condé Nast. Sinabi ng kagawaran na nasa ikalawang pwesto ang Boracay habang nasa ikasyam naman ang Palawan. Nagpasalamat si Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat sa mga turista na bumoto sa naturang mga destinasyon. Tiniyak din ng kalihim na patuloy na isusulong ng DOT ang conservation at protection efforts para sa dalawang naturang pasyalan. Kapwa bukas ang Boracay at El Nido para sa domestic tourists na magmumula sa mga lugar na nakasailalim sa GCQ at MGCQ. Mahigpit ding ipinatutupad ang health at safety protocols sa dalawang destinasyon.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Tinukoy na dahilan ng pagtaas ng ilang gulay sa pamilihan ng Department of Agriculture ang kakulangan sa supply dahil sa hindi pa panahon ng tag-ani. Ayon kay Agriculture Assistant Secretary Christine Evangelista, tumaas ang presyo ng ilang gulay kaya kagaya ng talong, ampalaya, okra at kalabasa ng tig 40 pesos. Samantala, nananatili pa rin sa mataas na presyo ang karneng baboy dulot ng African Swine Fever kung saan naglalaro sa 310 pesos hanggang 400 pesos ang kada kilo nito.
Bagong araw, ulat, panahon.
Intertropical Convergence Zone or ITCZ ang nakakaapekto sa Mindanao. Umiiral naman ang northeast monsoon sa Luzon. Ang Caraga, Davao Region at Soccsksargen ay makakaranas ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkulog-pagkidlat dahil sa ITCZ. Ang Cagayan Valley at Cordillera Administrative Region ay magiging maulap ang papawirin na may mahihinang pag-ulan dahil sa northeast monsoon. Ang Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin na may pulupulong mahihinang pag-ulan dulot ng northeast monsoon. Ang Visayas at natitirang bahagi ng Mindanao ay bahagyang maulap hanggang sa maulap na may isolated rain showers at localized thunderstorms. Sumikat ang araw kaninang alas 6:23 ng umaga. Abangan sa pagbabalik ng ating balitaan dito sa Bagong Araw, foreign travelers mula sa 6 na bansa bawal munang pumasok sa Pilipinas mula Enero 8 hanggang 15. 540 billion pesos na utang ng Pilipinas inaprubahan ng BSP. At sa sports, Lakers na itala ang ika-4 na sunod na panalo ng makalusot sa Grizzlies.
Ang DOH ay muling nagpapaalala.
Yun pong mga nakikita natin sa social media.
Siguraduhing tama ang mga impormasyong nakukuha.
Kasi baka mas maging mas masama pa sa mga
Lalo na sa mga balitang gamot kontra COVID na walang katotohanan at abiso ng kagawaran.
Iwasan po natin ang
COVID-19 ay hindi malalabanan kung mga fake news ay ating paniniwalaan.
pag-uusap-usap at pagsispread legitimate na impormasyon sa aming DOH website,
Together, let's fight COVID-19. And together, let's stop and dismiss disinformation.
pagsispread ng fake news
Isang paalala mula sa PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito.
Bagong araw, bagong balita. COVID-19 Watch.
Nadagdagan pa ng 6 na bansa ang listahan ng mga bansang sakop ng travel restrictions para mapigilang makapasok sa bansa ang bagong variant ng COVID-19. Ito ay alinsunod sa rekomendasyon ng Department of Health at ng Department of Foreign Affairs. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, kabilang na sa travel restrictions ang mga bansang Portugal, India, Finland, Norway, Jordan at Brazil. Ang mga banyagang biyaherong manggagaling sa mga nasabing bansa ay bawal munang pumasok sa Pilipinas simula bukas, Enero 8 ng 12:01 ng madaling araw oras sa Pilipinas. Ang mga darating bago mag 12:01 ng madaling araw ay papayagang pumasok sa bansa, ngunit sa ilalim sa 14-day mandatory quarantine ano paman ang resulta ng kanilang test. Magtatagal ang travel restrictions hanggang Enero 15, 2021.
COVID-19 Watch.
Muling pinautang ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang national government ng 540 billion pesos bilang tugon sa COVID-19 response sa bansa. Ito na ang pangatlong zero-interest loan na ibinigay ng BSP sa Pilipinas. Sa datos ng Department of Budget and Management, aabot sa 500.7 billion pesos ang nagagastos ng gobyerno sa COVID-19 response hanggang nitong December 19, 2020. Umabot naman sa 1.38 trillion pesos ang naipautang ng BSP sa gobyerno simula pa noong Marso.
COVID-19 Watch!
Sa ibang balita, mahalagang mapalakas ng pamahalaan ang information campaign nito patungkol sa COVID-19 vaccines bago ito dumating sa bansa. Layo nitong mailatag ang tiwala ng publiko lalo na sa pagbababakuna at para makamit ang herd immunity. Ayon kay OCTA Research Fellow Dr. Guido David, may alinlangan pa ang mga tao sa bakuna dahil nais muna nilang malaman ang impormasyon tungkol dito. Bagamat sinasabi ng mga eksperto na ligtas ito, gusto ng mga tao anyang malaman kung saan ito nanggaling, ano ang bisa nito at ano ang side effects. Ang mga information campaigns maging ang mga mensahe mula sa mga leader ng bansa at ng Department of Health ay makatutulong anya na maitaas ang kumpiyansa ng publiko sa pagpapabakuna.
Bagong araw, pangunahing balita.
Sa iba pang ulat, Kongreso handang repasuhin ang Universal Healthcare Law, lalo na ang probisyon na nagtataas sa kontribusyon. Narito ang ulat ni Eddie Galvez.
Sinabi ni Speaker Lord Allan Velasco na nakahanda ang mababang kapulungan ng Kongreso na repasuhin ang Universal Healthcare Act at ang implementing rules and regulation nito, lalo na ang probisyon na nagtataas sa kontribusyon ng mga miyembro ng PhilHealth. Nanawagan din si Velasco sa PhilHealth at sa Department of Health na makipagtulungan sa Kongreso upang matiyak na hindi mahihirapan pa sa anumang bayarin ng mga masisipag na Pilipino habang nakikipaglaban ang bansa sa isang pandemya. Kaugnay nito, pinuri ni Velasco si Pangulong Rodrigo Duterte sa pagsususpende nito sa pagtataas sa kontribusyon ng PhilHealth sa gitna ng krisis na kinakaharap ng bansa bunsod ng COVID-19. Ayon kay Velasco, muli niyang pinatunayan ni Pangulong Duterte ang kanyang tapat at tunay na pagmamalasakit sa kapakanan ng sambayanang Filipino, lalo na ngayong panahon ng pandemya. Eddie Galvez, FEBC News, Kamara.
Bagong araw, pangunahing balita.
Samantala, magbabayad na rin ang PhilHealth ng utang nito sa Philippine Red Cross or PRC para sa PhilHealth-funded COVID-19 tests. Ayon kay PhilHealth or spokesman Ray Balena, babayaran nila ang 265 million pesos ng 800 million na kabuang utang ng PhilHealth sa PRC. Una rito, matatandaan na sinabi ni PRC Chairman Senator Richard Gordon na kailangan ng bayaran ng PhilHealth ang 500 million pesos na utang nito at magbayad ng 200 million pesos kada 3 araw. Paliwanag ng PRC, kailangan din nilang paswelduhin ang kanilang mga medical technologists na nagsasagawa ng COVID-19 testing at hindi naman maaaring malugi ang PRC lalo pat nasa gitna ng pandemya ang Pilipinas. Samantala, nabatid naman na nasa 137 billion pesos pa ang reserved funds ng PhilHealth habang nasa 71 billion pesos ang alokasyong pondo nito sa ilalim ng 2021 national budget.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Kinumpirma ni Zamboanga Representative Manix Dalipe na positibo siya kabilang ang kanyang apat na miyembro ng pamilya sa sakit na COVID-19. Sa kanyang Facebook post ay sinabi ng kongresista na kasalukuyan siyang nakakonfine sa ospital at nagpapagaling. Kabilang naman sa iba pang miyembro ng pamilya na nagpositibo ang kanyang ama na si dating Mayor Manny Dalipe na unang tinamaan ng sakit, ang kanyang asawa na si Kina at dalawang anak na babae kung saan isa dito ay sanggol pa. Ayon kay Dalipe, inuubo siya at mayroong masakit na lalamunan. Binanggit rin ito na ang kanyang ama ay nasa intensive care unit ng ospital. Humihingi naman ng dasal ang mambabatas para sa kanilang pamilya at para sa kalusugan at kaligtasan ng lahat.
Bagong Araw, Balita sa Palakasan.
Muling namayani ang tambalang LeBron James at Anthony Davis upang maisalba ang Los Angeles Lakers laban sa Memphis Grizzlies 94-92. Kapwa may tig 26 points ang dalawa kung saan nagdagdag naman ng 11 rebounds at 7 assists si LeBron. Parehong inalat ang magkalabang team, ngunit sa huli sina James at Davis pa rin ang nag-angat sa Lakers para sa ikaapat na magkasunod na panalo para iposte ang kabuang record na 6-2. Ang Grizzlies naman ay nasadlak pa sa 2-5 na kartada. Pawang tig 13 points sina Jonas Valanciunas, Dillon Brooks at Gorgui Dieng para sa Memphis. Sunod na makakalaro ng Lakers sa kanilang pagbabalik sa home court ay ang San Antonio Spurs sa Biyernes. Ang Grizzlies naman ay host sa banggaan nila sa Cleveland Cavaliers.
Bagong Araw, balita sa palakasan.
Iganawad ng isang korte ang panalo sa kaso ni NBA Hall of Famer Michael Jordan laban sa isang Chinese sportswear company. Ang naturang kaso ay may kaugnayan sa emotional damages at legal expenses bunsod ng trademark issues. Ayon sa ulat ng Variety, inatasan ng korte ang Chinese sportswear at shoe manufacturer ng sapatos na Qiaodan na magbayad ng $46,000 dahil sa paggamit ng pangalan ni Jordan na walang pahintulot. Sinasabing ang salitang Qiaodan na kapag na-translate ang ibig sabihin ay Jordan. Dahil dito, pinagbabayad din ng kumpanya ng $7,600 dahil sa legal expenses para sa kabuuang $53,600 na babayaran. Binigyan diin din ng korte na ang paggamit ng salitang Qiaodan ay maituturing na panloloko sa mga customers. Inatasan din ng kumpanya na mag-issue ng public apology. Sa pagbabalik ng bagong araw, tatlong suspects sa Dacera case ipinag-utos ng piskalya na pansamantalang palayain. Pagpapabakuna laban sa COVID-19, voluntaryo naman sa Antipolo City. At sa ibayong dagat, US Congress inilagay sa lockdown, pro-Trump protesters pinasok ang Capitol.
Sa lahat ng mga magigiting nating mga kababayan sa frontline.
Pa-check po ng inyong ID.
Hingang malalim po.
Lagi po tayong maghuhugas ng kamay, ha?
Check po tayo ng temperature.
Kayo ang aming mga bayani. Maraming maraming salamat po sa inyong serbisyo. Lahat kami ay saludo at sumusuporta sa inyo.
Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito.
Bagong Araw, bagong balita. Bagong Araw, pangunahing balita.
Nagpapatuloy ang ating balitaan, tiniyak ng Department of Justice na aaksyonan ng Interagency Council Against Trafficking or IACAT ang ulat tungkol sa pagtaas ng bilang ng insidente ng child pornography at exploitation sa bansa. Ito ay kasunod ng inilabas sa report ng Anti-Money Laundering Council na nagsasabing umabot sa mahigit 113 million pesos ang child porn transactions sa bansa sa unang 6 na buwan pa lamang ng 2019. Ayon kay Justice Secretary Menardo Guevarra, hihilingin niya sa AMLC na mabigyan ang DOJ ng kopya ng report. Ipinaabot naman anya ang nasabing issue sa IACAT para sa kaukulang aksyon. Nabatid anya ng IACAT ang mga lugar kung saan marami ang biktima ng kadalasan ay poverty-stricken areas kung saang bansa naman nakabase ang mga suspect.
Bagong Araw, pangunahing balita.
Bumuo na ang Philippine National Police ng tracker teams na magsasagawa ng manhunt operations laban sa mga suspect sa pagpatay sa flight attendant na si Christine Angelica Dacera. Matatandaan na binigyan ng PNP ng 72 hours na ultimatum ang mga suspect na sumuko sa mga otoridad o puwersahan silang aarestuhin. Ayon kay PNP Chief General Debold Sinas, naglabas na ng subpoena ang Criminal Investigation and Detection Group or CIDG laban sa mga hindi pa sumusuko sa pulisya. Kapag nabigo ang mga suspect na sumuko, sasampahan nila ang mga ito ng direct contempt na hahantong sa paglalabas ng arrest warrants.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Sa kaugnay na ulat, ipinag-utos ng piskalya ang pagpapalaya sa tatlong suspect na nakakulong dahil sa pagkamatay ng flight attendant na si Christine Dacera. Kabilang sa mga ito sina John Pascual de la Serna III, Romel Galido at John Paul Halili. Ito ay makaraang ibinalik ng Makati City Prosecutor's Office sa Makati Police ang inihain nitong reklamo laban sa tatlo. Sa isang statement, sinabi ng Prosecutor General Benedicto Malcontento na matapos ang pag-aaral sa mga datos at ebidensyang isinumite, napagpasyahan ng Makati City Prosecutor's Office na kailangan pang imbestigahang mabuti ang kaso. Itinakda naman ang preliminary investigation sa January 13, araw ng Miyerkules. Ipinag-utos ng Makati City Prosecutor's Office sa Makati Police na ang pagpapalaya for further investigation sa tatlong suspect na nakakulong dahil sa pagkamatay ni Dacera. Batay sa tatlong pahinang resolusyon ng Makati Prosecutor's Office, na pirmado ni City Prosecutor Dindo Venturanza, nakasaad na hindi sapat ang ebidensya upang matukoy kung nagkaroon ng sexual assault o panghahalay sa biktima at kung sino ang responsable kung sakaling mayroon man.
COVID-19 Watch!
Unti-unti nang bumababa ang positivity rate sa National Capital Region at sa pangkalahatang bahagi ng bansa. Ayon kay National Task Force Against COVID-19 Deputy Chief Implementer Vince Dizon, naitala ang pagtaas ng positivity rate nitong nakalipas na holiday season dahil kakaunti lamang ang naisagawang testing. Ngunit asahan na anyang dadami na ulit ang testing sa loob ng linggong ito at sa mga susunod na linggo, kaya inaasahang muling bababa ang positivity rate. Tiniyak din ni Dizon na tuloy-tuloy lamang ang pagpapataas ng testing capacity ng bansa, lalo pat aprobado na ang pooled testing, habang inaasahan din sa mga susunod na araw ay maaprubahan na rin ang saliva testing. Ayon din kay Dizon, pwede nang gamitin ang pooled testing matapos na ilabas ng DOH ang guidelines para dito. Sa ilalim ng pooled testing, 5 katao ang pwedeng gumamit sa iisang PCR test kit para mas makatipid.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Nilinaw ni Antipolo City Mayor Andrea Andeng Ynares na boluntaryo ang pagpapabakuna laban sa COVID-19 dahil marami umano ang mga natatakot sa magiging side effects nito. Ayon kay Ynares, isinasantabi muna nila ang mga pagkuha ng 300 million pesos na bakuna laban sa COVID-19 dahil ang bakuna na kanilang in-order sa tulong ng NTF at ng DOH ay paparating na ngayong taon. Sa kanyang social media post, sinabi ng alkalde na nauunawaan niya ang takot ng mga tao sa pagpapabakuna dahil sa naging issue ng Dengvaxia vaccine noon. Handang-handa na umano ang City Health Team para sa target na pagpapabakuna sa buwan ng Setyembre hanggang Disyembre 2021.
Bagong Araw, Balita Pandaigdig.
Nakaranas ng matinding allergic reactions ang 28 na tao na nabakunahan kontra COVID-19 mula sa Pfizer, BioNTech at Moderna. Ayon ito sa US Centers for Disease Control and Prevention o CDC. Sa ulat, mayroon ding naitalang isang kaso ng anaphylaxis o isang seryosong uri ng allergic reaction sa nagdudulot ng pamamaga ng lalamunan at hirap sa paghinga na dulot naman ng bakunang mula sa Moderna. Batay sa pag-aaral ng CDC, 21 kaso ng anaphylaxis ang naitalang dahilan ng pagkamatay ng mga nabakunahan ng Pfizer-BioNTech vaccine sa pagitan ng December 14 at December 23 at 71% dito ay naramdaman 15 minuto matapos ang pagbabakuna. Dahil dito, nanawagan ng CDC sa mga nabakunahang nakaranas ng matinding allergic reactions na huwag munang magpaturok ng ikalawang dose ng bakuna mula sa Pfizer o Moderna. Ayon naman sa Britain's medical regulator, ang mga pasyenteng nakaranas or nakararanas ng anaphylaxis o matinding allergic reactions mula sa pagkain o anumang gamot ay hindi dapat bakunahan ng Pfizer-BioNTech vaccine. Dagdag naman ng CDC, patuloy nilang babantayan ang insidenteng ito at lingguhang iuulat sa kanilang website. Maunitang mahigit 357,000 na ang iniulat na namatay sa US dulot ng coronavirus disease.
Bagong Araw, Balita Pandaigdig.
Sa iba pang tampok na ulat, inilagay sa lockdown ang US Congress makaraang makapasok ang ilang supporters ni US President Donald Trump. Dahil dito, biglang natigil ang joint session ng mga mambabatas upang isapormal na sana ang ratifikasyon sa panalo noong November presidential elections ni President-elect Joe Biden. Ang proseso ng mga senador at congressmen ay upang bilangin at icertify ang Electoral College votes para sa presidente at vice-presidente. Ngunit binulabog ito at itinigil muna ng nagaganap na debate. Ilan sa mga Trump supporters kasi ang pumasok maging sa session hall ng Kongreso. Ilang bintana o glass windows ang binasag ng mga nagpoprotesta At ang iba ay may hawak-hawak pang bandila ng Amerika. Agad namang pina-evacuate ang mga mambabatas maging si Vice President Mike Pence matapos na bulabugin sa paglusob ng mga protesters. Ang iba sa mga mambabatas ay pinatago muna at pinasuot ng gas mask dahil sa inaasahang paggamit ng tear gas ng mga otoridad para itaboy ang mga nagpoprotesta.
Bagong araw, bagong diwa.
Mula po ito sa Unang Timoteo, Kabanatang 6, Talatang 6. Sa katunayan, may malaki ngang pakinabang sa relihiyon kung ang tao'y marunong masyahan.
Bagong araw, bagong balita.
Yan po ang mga balita ngayong Huwebes ng umaga, alas 7 ng Enero, taong 2021, hatid ng FEBC Network News sa Pilipinas. Ako po ang inyong naging tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang, nagpapaalala, ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos. Gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng mga nagaganap sa bansa at sa iba't ibang panig ng daigdig. Hatid ng FEBC Radio. May pag-asa sa likod ng bawat balita, sa bawat bagong araw.
Ang oras, alas 6:59.
Ito ang Far East Broadcasting.